Masyado po ako nagtataka eh. Kasi po tayo as public servants, dapat natutuwa tayo na magbigay ng pera. Magbibigay na lang po, Mister Chair eh. Eh, samantala nga po, Mister Chair, yung Public Utility Modernization Program, wala pang road rationalization plan. Nagmamadali ang L T F R B para bumili ng mga sasakyan. Ang daming problema. Pero ito po, Mister Chair, funded na, may pera na, ipamimigay na, eh, parang hindi natin makuha, Mister Chair, yung problema. Mister Chair, sa D I L G, usapang public service po, kaya po ba ninyo ito o hindi? Mister Chair.
Mister Chair, yes po. Kaya po.
Kaya. Kaya po ba ninyo ang mga local government units o hindi?
Yes po, kaya po, Mister Chair.
So kung kaya po ninyo, bakit po tayo nahihirapan?
With your indulgence, Your Honor.
Yes, Mister Chair.
Iho, sino bang mas mataas sa inyong tatlo? Kasi lingon ka ng lingon eh. Sino ba ang mas mataas sa inyong tatlo sa departamento?
Good afternoon po, Mister Chair. Uh, my apologies po, but uh,
Kung hindi ka pa nahuli, hindi ka mag-apologize.
uh, yes po, uh, with regard po kasi sa fuel subsidy, ang Bureau of Local Government Supervision po talaga ang nag-handle po nito. So, uh, we're, we're here to uh, to support po uh, the B L G S regarding po uh, dito sa sa matter po na to, sir. Your Honor.
May I ask, can you answer all the, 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 the questions to be propounded by the members of this committee regarding this issue, fuel subsidy program?
Uh, sir, uh, personally po, I can't I can't answer the Yes, sir.
You cannot.
Uh, this is that uh, that is why uh, Mister Uh, Caminide is uh, present uh, here, sir.
Kaya pala nagtatanungan kayong tatlo tuwing may tatanong na hindi alam. Uh, Comsec, uh, Director Deputy Torres confirmed her attendance today, right? Oh, could you please uh, issue a show cause order why she did not come to attend this hearing?
Yes, sir.
You, so you tell your boss.
Yes, Your Honor.
Yes. So we will no longer ask any question. Eh, hindi naman daw nila alam masasagot eh.
Yes, Mister Chair. Parang nasasayang po ang oras natin lahat dito. Eh. Pangiti-ngiti lang po yung representative from D I L G. Then, eh, papaano po natin, Mister Chair, makukuha yung tiwala na ating mga kababayan, particular yung mga tricycle drivers? Ibibigay na lang po yung pera, hindi pa magawa. Oh, so, maybe, Mister Chair, pasensya po kung mali ako. Ang nakikita ko po dito, may mga kasamahan po tayo sa public service, public servants daw, pero wala pong dedikasyon eh. I think ang dali ng trabaho na to eh. Madaling mamigay ng pera, especially kung hindi iyo. So, yun po, Mister Chair, tama po kayo. We are wasting our time na yun dapat sasagot, hindi makasagot. Nadadamay pa yung L T F R B. Yun lamang po, Mister Chair. Thank you.
Thank you, Your Honor. <clears throat> uh, because of the inability of the representatives of D I L G to answer the queries uh, from the members of this committee, let's, uh,
Mister Chair?
shall we say, uh, move to the other.
Mister
O iha, naupo ka na dyan. May sabihin ka?
Hello. Um, um, some um, clarifications lang po on some questions. Actually, um, I have data po to sup- um, parang maging answer po dun sa questions raised. No? Some, so yung first po is in the delay of the submission of list of beneficiaries. So we have submitted a letter to L T F R B po dated October two. So since na-reach po yung um, yung condition on the G A A, um, we have submitted the initial list on October two. And then we uh, submitted another um, list of beneficiaries po on January. So, on January five. So, yung total po nung list na beneficiaries na sinend po namin sa kanila is around four hundred thirty-nine thousand fifty-nine na number of driver beneficiaries. And then, um, upon meeting with the implementers po ng F S P, so na-raise nga po yung um, issues on the incorrect details of the beneficiaries. So what we did was, we requested from L T F R B kung sino-sino po yung drivers na po yun na merong incorrect details. And then, um, we plan na once we got that from L T F R B po.
Yung L T F R B ang nagsabi sa inyo may may incorrect details?
Yes, yun po yung
Paano ang basehan ng L T F R B na may incorrect details? May master list ba sila?
Yes, yung master list po na nasa amin sa D I L G is tinatransmit na po namin siya directly to L T F R B. Once,
Hindi, kasi sinabi mo kanina na yung L T F R B ang nagsasabi sa inyo na may incorrect, uh, doon sa submission ninyo. Tama? Did I hear you right?
yes, they,
Yes. Now, L T F R B, anong basehan ninyo na may mali yung pinorward ng D I L G sa inyo?
We verify, Your Honor, the <clears throat> uh, GCash account of the intended beneficiary, uh, Your Honor. Should the team find out that the uh, GCash account is incorrect or the GCash is account is not registered to the intended beneficiary or the GCash account is invalid, we return uh, the same to D I L G or to D I C T for rectification of the uh, list, Your Honor.
When this is happening, nagkakaroon ng defect doon sa payment portals, hindi ba kayo magre-resort sa other payment schemes?
Yes, Your Honor. Uh, that's why the D I L G has to uh, has has provided two remarks. One is uh, payment through e-wallet, or two, payment through uh, over-the-counter, Your Honor. However, for the over-the-counter remark, uh, it is required uh, based on their submission that the uh, L B P servicing branch should be indicated so that the same would be uh, credited to the uh, account of the intended beneficiary uh, and for Land Bank to properly distribute the payout, Your Honor.
Lim?
Mister Chair, alam nyo, ito pong, ito pong R A eleven five one eight na to, nagsimula po ito nung uh, sinabi ko na po may problema. Hindi ko sinisisi kayo ngayon nandyan kasi ang uh, Tugade administration to eh. Nung tayo ay nagka-pandemic, naglabas tayo sa R A five one, ginawa natin yung batas na makapagbigay ng subsidiya. Ang sinasabi namin, ako as tricycle president sa buong Pilipinas, alam ko yung sinasabi ko, na baka pwede ibigay na lang diretso sa D I L G at saka sa D I C T ang pondo. Bago kukunin ninyo kasi ayaw ibigay ng Secretary Tugade, gusto sa inyo lahat that time eh. Ngayon, kayo ngayon ang nagbubuno, kayo ngayon ang sumalo ng problema. Yung po ang totoong nangyari nito. Sinabi na namin, ang tricycle kami ang nakakaalam dahil wala naman sa inyo ang franchise. Ang sabi namin, Mister Chair, eh, pagpasak po sa D I L G, D I L G, papasa na lang sa mayor yung listahan ng mga tricycle na may franchise sa local government, yun na lang ibibigay sa D I L G, then D I L G i-release niyo yung pondo. Ang problema, lahat gusto humawak ng pera nung panahon na yon. That's why ito po ang inaabot namin ngayon. Kami sa hanay ng, ng tricycle ang nawalan. Isipin nyo, milyon ng tricycle ang nailabas nyo lang, nine hundred ninety-nine thousand. Wala pa isang daang libo. Isang libo na nga lang, ipinaasa nyo kami ng three five, kalahati, nag-iisang libo na lang, hindi pa namin natanggap.
Ang mismo ang chairman ng committee, walang natanggap ang Antipolo. Ang D B M mismo, ang humaba ng humaba ang proseso, hindi nyo naman kayang kontrolin. Tatawagan nyo. Dapat sa local na ibinigay yung pera, let the local government release the money sa amin diretso. Sa libo lang naman yan eh. Ang problema, hindi ko alam. Basta, basta ito, umabot tayo ng eleven six three nine, umaangal ako, yung twenty twenty-two, twenty twenty-three, eleven nine three six. Ito pala, ngayon twenty twenty-four, maglalagay na naman tayo ng G A A. Ewan ko kung matanggap kami. Wala ho kami natatanggap. Up to this time. Sorry. Pero talagang bilang na bilang ang nakatanggap. Mister Chair, mal-, ma-, problema po nila yung proseso. Proseso po talaga.
Asec Gonzales, are you the most senior ASEC now? Present?
Uh, yes, right now.
Yes. Could you do something about this and report what you have done uh, regarding this issue to this committee?
Yes, we'll do that, Mister Chair.
It's been a recurring problem already. Ano? Okay?
Yes.
Sige.